Hi! So dito tayo ngayon sa bodega ni Sisi Maymay kung saan po ah, tayo nag-online selling ng mga ah, gamit, mga gadgets.
Kusgan tingog.
So may mga ganito rito kang. May mga gadget.
Walang gadget.
Ah, may mga binibenta tayong mga mga gamit. Ah, sa papasok po tayo. So, ayan po ang ating ah, CEO. Ano to yung CEO natin, si Sisi Maymay. Ayan. So, Sisi, ano to Sisi?
Ah, floor mat.
May mga floor mat tayo at may mga bago tayong mga ano ano to ito sisi?
PVC wall.
PVC wall, iba't ibang klase mga PVC wall. Affordable lang at um, sobrang mura lang talaga yung ating um, Piniflex dito sa ating ah, bodega at talong lalo na sa uh, Maymay online shop. Doon tayo nagla-live selling every day. At dito tayo guys pa, ito yung, uh, saan itong binibintang mo kang?
Rocks.
Rock. Ito yung rock.
Mm.
Yung kagaya kay Bakang Vlog. May malaki, may maliit. Di ba ang dami? Ah, by the way, mga mamsi, naka, naka, nakabalot, nakabalot pa po siya ng um, cartoon kasi yung ating i-flex, ma'am, ito lang naman, i-flex lang naman ito. So mamaya po, ah, mag, mag-live selling po tayo at makikita niyo yung mga iba't ibang klaseng mga rocks, ah, mga, mga, ano tawag dito? Kalimutan ko.
Clay, PVC wall,
PVC wall, ano, ano, ano yung ano natin, Sisi? Ano yung mga, ano, mga, may mga ano kita tayo, may mga solar kami, at ah, PVC wall, mga
solar. Oh.
Kasi against the light.
racks, at ano ba yung Sisi? Floor mat, di ba?
Floor mat.
Ano pa, Sisi? At may mga shoes tayong binebenta.
Oh, may mga shoes tayo.
May mga shoes din kami binebenta dito, di ba?
Tayo na atay vinyl, na atay wallpaper vinyl, oo, UV marble, clay
May vinyl, UV marble, ang dami.
Yung mga yung mga furniture sisi wala pa.
mat, floor mat.
Yung mga furniture, wala pa.
Ah, mayroon pa tayong mga furniture doon, pero yung mga bago na order, wala pa.
Order mo
Next, ah, this month, this month,
Oo. Ah, this
this month.
biyahe ko, oo.
month, meron dito. So, so pangalan lang natin yan ha, kasi,
Ila-live na, kami magla-live nun ha.
Of course, exclusive
Ila-live natin yun mga furniture.
yung mga ano,
sa inyo yun, of
Hmm.
wow.
course.
so, ayun na nga mga moms, so abangan na lang natin mamaya sa ating, no, ano mas maglalabas mamaya gabi, di ba?
Oh, sa may may online shop lang tayo.
Sa May My Online Shop, sa mga gusto mag-PM direct po sa kanya, May My Online Shop. Di ba? So, ipakita ko na yan. Ano yan?
Ah, wallpaper.
Yan po. Oh, may mga wallpaper tayo.
Natira ang ako ang wallpaper, sisi. Kaya, may mga slippers din tayo. Tanawa ba ni sisi?
Ah, may mga sleeper.
Pangita ka.
May mga sleeper, patingin sisi.
Sleeper pa ito. Ano?
Oh, minayra ka ha, basi madaot ang hapon mo.
Ano yung sisi sleeper?
Yeah, slippers.
Patingin. Ay, ay ang gaganda.
Ah, ito yung mga sleeper.
Mm. Daghan tayo mga slippers.
Mga- Ito pala yung mga sleeper natin.
Ay, magkano to sisi?
Yes.
Uy.
So, ipakita mo muna yan kang.
Marami yan,
So,
Oh my
marami oh.
madami tayong mga, ano, mga binibenta ganito.
God. Ang gaganda sis.
Magkano to, Sisi?
Ah, later na. Mag abang lang sa may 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 Flores.
o later na, later na. PM, PM lang.
Ah, PMPM lang, may may online, may Flores.
PM lang kay direct message to Sisi Maymay Flores, ang pinakagwapa nga seller, nga E CEO.
Yeah. So, yan lang muna mga moms and good luck guys. Bye!
Guys, may mga iba't ibang plato po tayong binebenta for today's video natin.
Mura lang.
So, mas mura lang po yan. Ayan po yung ating mga plato.
Ganda nito.
Hmm.
Oh, meron pa oh.
Ayan. Nasa bodega po tayo.
Ay, oh.
Ayan. Buy na po kayo. Bili na po kayo ng mga iba't ibang klaseng plato natin. Or bowl.
Ang ganda guys.
Bowl. O, dito po tayo.
Ang ganda, ang ganda.
Ayan guys. Ayan po.
Guys, kaya sa mga gusto nito, fair box po ha, mura lang to. Yung price niya, ang price range nito nasa 1.1 to 1.5 cc no.
Ayan. So, buy na kayo guys. Ay, ayan po yung plate.
Alright, oh. Na plate. Siguro ito, magdula na siya og 14 or 16, hindi ko memorize. Basta meron akong price start at
Oo. Pero may may, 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 batang, may iba't ibang plate.
Oh, magaganda.
Nasaan?
Mamaya bubuksan natin doon.
So, ito sisi.
Pakita sisi, baka may mga gustuhan ako.
Yeah, buksan natin. Magkuha muna tayo ng mga sample kasi for sample nato para makita gud siya
Wala pa tong ano sisi.
Kaya nga, sige, sige.
actual.
Oo. So, ayan na, may mga
Mao nang
Balak, mag- balak ko sana bumili ng plate.
plate pa tayo.
alam mo sisi, mao nang advantage mo sa ako ah, kay nga ano makita ninyo tanan mga
Ah, may ano ba, iba't ibang klaseng plate.
Oo.
klase ng plato isa-isa sample ba.
So, iba't ibang klaseng plate natin dito na piniflex natin.
Okay, sa kadagang stock di na gud siya ma-appreciate bitaw.
Mm-mm.
Mulagyo eh.
Ayan nga.
Na nagubot ng imong uto.
So, dito tayo, sa next items tayo. Di ba, ang lawak talaga ng bodega ng ating Sisi
Okay.
Tatlong budiga bakla.
Maymay. Kaya ang lawak nga.
Oh, di. Oh, tanawa oh.
Ah, ano pa to, Sisi?
Ay, emergency light oh, dami oh.
Ah, may, may mga emergency lights din tayo.
Ah, wallpaper.
Wallpaper, mga emergency lights.
Whole, wholesale.
Ayan. May, ho- mag, ah, wholesale yung ano natin ha, wallpaper ha.
Ano yan?
17, 17.
17 pesos yung isa.
Oh. Oh, basta marami pa meron pang mantel.
Ay, may mantel pa tayo.
So, ada to mantel.
May mga mantel.
Sada. Gold, di ba nakita mo yung nak- ano
Mm.
Mm.
natin nandun?
Mm.
Hurot-hurot naman gyud ang atong stock pero daghan pa man pud ta og isa. Dito ta sa pikas, bi daghan ta mga tsinelas na
Mm. So, sa kabila na naman tayo.
Okay.
Iikot tayo sa, sa pangatlong ano.
Ato oh, pom ha, pom oh. Malakas ito oh.
At may mga boys din pala sila dito, yung taga taga-buhat, di ba? Alam mo, gusto ko imayin yung isang boys dito. <laughs> Parang gusto ko mag-imay ng isang boy.
Yeah.
Ay,
Okay, ah, ito may net pa tayo oh.
ah, may net pa sila.
Hmm, barato na na ate ang net. Merong 12 feet na 8 feet hanger, barato hanger.
May mga hanger, di ba?
Oh, anak.
So, sa kabila tayo.
Go.
Ngayon, ah, di ba, do- doon tayo sa pangalawang bodega. Ngayon, sa pangatlo naman tayong bodega. Ito yung mga ka- iba't ibang klaseng mga tsinelas. At ipapakita po natin kasi kailangan talaga natin ipakita kung anong klaseng mga tsinelas at sandals yung kanilang um, binebenta.
Ganda.
Ganito pala si Sino.
So, wala ra siya mag mag 100.
Oh, ito guys, oh. Wala, hindi ito 100.
Wala ra gyud mag 60.
Magkano to?
Basta below 60.
Below 60, mura lang.
Ano to sisi? Um, kinarton?
Wholesale. Oo, kinarton.
So, kinarton.
By ano nga siya? By
So, ma- i- ah, magkano ang karton sisi?
Ang Isa ka pieces siguro kay 60 pieces man nakabutang
Oo.
Oo.
sa isa ka box.
Mm.
Wala ra siya mag 60 pesos ang isa oh.
Mm.
Mm.
Naatay ah, below 60 pesos.
Ah, below 60 pesos. Pero dito naman, iba't ibang mga sandals kasi yan eh.
Iba-iba yung price ha.
Iba't iba yung mga price pala sa mga inaano natin.
Oh.
May green, may blue. Ito yung green.
Oh. May green, may
Pero in fairness, maganda yung ano, kasi malambot sa paa pag sinusuot mo talaga. Kasi ito yung ma- ito yung maganda sa mga matatanda. At hindi lang hindi lang sa mata hindi, hindi lang sa mga
Uy, grabe.
Oo.
matatanda, yung mga may may, may mga rayuma. Like ako, may, may may rayuma ako, ito yung bagay sa akin. Kasi malambot ang yung apakan nila niya.
Mm.
Ba, lami, lami. Oh, ang size mo sisi.
Oo.
Uy, igo lagi sa imo.
Igo sa ako pero gi ano man na siya murag <laughs> gi bilang naman na siya so ibalik na nato.
Oh, di ba? Below 60 pesos ang price in ani ha.
Mm.
Naa tay mas cheaper sa 50.
Oo.
Mm.
Ah, may cheaper, may may tag- may tag 50 din tayo dito, Sisi. Ito yung 50 pesos na mga sandals.
Oh. Dili lang 50. Wait, ha, ako sang i-check ha.
Ano, pakita natin yung sandals ha.
Maghatag og price idea.
So ito ay 50 pesos.
Pero volume order jud ta ha.
Volume order po ha, volume order, hindi po per piece.
60 pesos siya. 50 pesos pero wholesale volume lang siya, di ba?
O kana siya wholesale ha, wholesale ha. Oo, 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 wholesale.
Mga sa- mga sandals.
Oh, 50 yan, 50 wholesale.
50 pesos. Pakita mo.
Sa retail price, iba of course ang ato ang price.
Mm.
Di ba, sisi?
Mm.
Kay hindi man sad pwede. Basta volume price, tama kay
Volume price tayo is worth of 50 pesos. Pero ba, ah, sa retail is ibang, ibang presyo na yon. So dito naman tayo kasi kailangan natin i-flex talaga. So yun lang muna sisi.
Dili mag maghanap ta.
Basta abangan na lang nila yung ano natin, yung
Hindi natin kaya mag-abot.
Meron pa daw.
meron pa, marami pa talaga dito.
Marami. Oh, tanawa, oh, lahat ito, sandals, lahat ito, tsinelas.
Lahat, lahat ito ay mga tsinelas, mga sandals.
Lato?
Oo.
Lahat yan, tsinelas, sandals yan, sisi.
Wow.
Pero ito, ito nakaka, ito nakakahoy sisi yan.
Oh, ta. Nakakahoy ay hindi na yan sa amin.
Ah, hindi na yun sa inyo.
Oh.
Magdahan-dahan ka dyan, sisi.
Mm. Basta 50.
50 lang din to. Bakit ang mura?
Mm-mm.
Ang nakaganda talaga dito sa tela na to, guys, is
Ah, de, pag bodega talaga, mura, pag diretso.
Wholesale, wholesale.
Wholesale.
Take note, wholesale ha.
Pero wholesale, pero wholesale day ha, bawal per piece.
Basta magpalit 50. Oo, wholesale.
Oo, 50 lang siya, pero bawal per piece.
mm, gaya nga, wholesale na tayo na.
Wholesale ang bintahan, volume.
Oh, kamuka, kamuka ba?
Volume talaga yung ano nila dito mga moms. So kung saan pa kayo, kung sa iba, kung sa ibang mga tindahan to, binebenta na nila to ng
Basta marami itong design, I will post na lang later sa ato ang
Mm.
180 pesos sa iba.
Oh! So dito sa atin, below 60 pesos, start 60 pesos pa ubos.
Mm.
Dili na po ta magpresyo og 5 piso.
Kaya nga.
oh.
So ayun lang mga ma'am, so good luck sa inyo guys. So meron na nga tayong mga ano, iba't ibang klaseng mga sandals. So ayan na ha.
Mga plato sisi saan?
Hi guys! So dito na tayo ngayon. Ah, magluluto muna tayo kasi um, bago tayo um, sasalang sa ating um, online selling. So kailangan muna namin um, mag-dinner. So um, ako yung magluluto kasi masarap na ako magluto sabi ni Sisi Maymay. At ayan, nag-prepare po ako ng pritong isda at gulay. Maggugulay lang po talaga kami. Magsasabaw kami konti para yun po yung aming um, dinner for today's video natin. At ah, mamaya pa mga 9.30 or 9 p.m., magla-live tayo mamaya. Kita-kits po tayo. Ah, thank you. And um, my birthday is ano pa, Saturday. Saturday, my birthday is Saturday. Sana magpapalipad kayo. Magpapalipad kayo. <laughs> Thank you for blessing sa inyong lahat, guys. Bye! I love you. Happy birthday, Oyong. Happy birthday, Oyong.